Ang pagtatayo ng mga gusali sa Venice ay isang masalimuot na proseso na umusbong mula sa mga natatanging hamon ng lokasyon ng lungsod. Ang mga unang naninirahan ay pumili ng mga pulo sa Laguna na may sapat na lalim at ligtas mula sa mga pagsalakay. Gumamit sila ng mga haligi na gawa sa kahoy na itinayo sa ilalim ng lupa upang suportahan ang mga estruktura. Ang mga haliging ito ay karaniwang gawa sa mga puno ng beech at oak na kilala sa kanilang tibay. Ang mga pundasyon ay binubuo ng mga patong-patong na kahoy na nakalubog sa tubig na tumutulong upang maiwasan ang pagdulas ng lupa. Matapos ang pundasyon, ang mga dingding ng gusali ay itinayo mula sa mga brick at bato na may makukulay na disenyo at mga arko. Ang mga kanal ay itinayo sa paligid ng mga gusali na nagbibigay daan sa mga bangka at gondola na makapasok sa mga pook. Sa paglipas ng panahon, ang arkitektura ng Venice ay umunlad na pinagsasama ang mga impluhensyang Byzantine, Gothic at Renaissance na nagbigay ng natatanging karakter sa lungsod.